Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsapit ng araw na ito, ikaw, bilang isang Cancer, ay muling magpapakita ng iyong likas na kakayahan sa pagbibigay ng kapanatagan at init sa mga taong mahalaga sa iyo. Ikaw ay isang ilaw ng kaginhawaan, isang matibay na haligi na maaaring sandalan ng iba. Ang iyong enerhiya ay tila isang tahimik ngunit matibay na kanlungan, isang tahanan kung saan maaaring magpahinga at maghilom ang mga pusong pagod. Sa bawat yakap, ngiti, at pag-aalaga mo sa iba, lalo mong pinatitibay ang iyong koneksyon sa mundo at sa iyong sariling kalooban. Sa araw na ito, magising ka ng may dalisay na pasasalamat sa iyong puso. Huminga ng malalim at hayaang punuin ng sariwang hangin ang iyong dibdib. Damhin ang ginhawang hatid ng umaga, pakinggan ang mga tunog sa paligid mo, ang pag-awit ng mga ibon, ang malamyos na pag-ihip ng hangin, o kahit ang mga maliliit na ingay ng tahanan na nagpapaalala sa iyo ng pagiging buhay. Sa pagsisimula ng araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pasalamatan ang universo para sa panibagong pagkakataong bumangon, umunlad, at magmahal. Ang Cancer ay isang palatandaan ng tubig, malalim at puno ng emosyon. Dahil dito, ikaw ay may natatanging kakayahan na makaramdam at makaintindi ng damdamin ng iba, madalas ay higit pa sa kanilang kayang ipahayag sa salita. Sa araw na ito, mapapansin mong mas matindi ang iyong pangangailangan na ipakita ang iyong pagmamahal sa mga malalapit sa iyo. Maaaring maglaan ka ng oras upang kumustahin ang isang matagal nang hindi nakakausap o maramdaman mong kailangan mong ipadama ang iyong pagmamahal sa iyong pamilya sa pamamagitan ng maliliit na kilos ng pag-aalaga. Ang iyong kakayahang makinig ay isang mahalagang kasangkapan sa araw na ito. May isang taong maaaring lumapit sa iyo upang humingi ng payo o simpleng makahanap ng makikinig sa kanyang mga hinaing. Huwag mong maliitin ang epekto ng iyong simpleng presensya. Minsan, ang pag-alam lamang na may isang handang makinig ay sapat na upang mapagaan ang bigat ng loob ng isang tao. Sa iyong pagiging Cancer, likas sa iyo ang pagiging maunawain at mapagmalasakit, kaya gamitin mo ito upang magbigay ng liwanag at inspirasyon sa iba.
Gayunpaman, habang nagbibigay ka ng emosyonal na suporta sa iba, siguraduhin mo ring inaalagaan mo ang iyong sarili. Ang sobrang pagbibigay ng iyong enerhiya nang hindi muling pinupunan ang sarili mong lakas ay maaaring magdulot ng pagkapagod. Huwag kang matakot na huminga, magpahinga, at bigyan ang iyong sarili ng oras upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ang pagmamahal at pangangalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili, kundi isang kinakailangang hakbang upang mas maging mabuting tagapag-alaga sa iba. Ngayong araw, ang posisyon ng buwan sa Libra ay nagdadala ng enerhiya ng pagkakasundo, balanse, at magandang relasyon. Mas magiging malinaw ang kahalagahan ng pagiging patas at makatarungan sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Ang Libra, bilang isang tanda ng hangin, ay nagpapalakas sa iyong kakayahang makipag-usap ng may diplomasya at hinahon. Kaya't ito ang perpektong araw upang lutasin ang anumang hindi pagkakaunawaan o upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Maaari mong mapansin na mas pinahahalagahan mo ngayon ang kagandahan sa iyong paligid, maging ito man ay sa sining, musika, o kahit sa simpleng kaayusan ng iyong tahanan. Ang aesthetic na aspeto ng buhay ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa iyong emosyon, kaya subukan mong maglaan ng oras upang ayusin ang iyong espasyo, palitan ang mga lumang dekorasyon, o kahit simpleng pagsisindi ng mabangong kandila upang lumikha ng isang mas nakaka-relax na kapaligiran. Huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng self-care. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong sariling pangangailangan. Maglaan ng oras upang gawin ang isang bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, maging ito man ay pagbabasa ng isang aklat, panonood ng paborito mong pelikula, o pagsubok ng bagong hobby. Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay makakatulong din upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Ang pagluluto ng isang espesyal na putahe para sa iyong sarili o sa iyong pamilya ay maaaring maging isang therapeutic na aktibidad. Damhin ang kasiyahan ng paghahanda ng pagkain mula sa simula, ang pagsasama-sama ng mga sangkap, at ang pagtikim ng bawat niluluto mong putahe. Ang pagkain ay hindi lamang nagpapalusog sa katawan, kundi nagdadala rin ng emosyonal na kasiyahan, lalo na kapag ito ay ibinabahagi sa mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at kalinawan ng isipan.
Ang pagsusuot ng asul o pagdadala ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magdulot ng mas malalim na pakiramdam ng kapanatagan. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, pito, at labindalawa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, pagninilay, at espiritual na paglago. Kung maaari, subukan mong isama ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon ngayong araw, halimbawa, sa pagpili ng oras ng isang mahalagang gawain, o kahit sa maliliit na bagay tulad ng bilang ng mga kandilang sisindihan mo sa iyong tahanan. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong gumawa ng isang bagay na nagdadala sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan. Maaring ito ay simpleng pagmumuni-muni sa isang tahimik na lugar, pagsusulat ng iyong saloobin sa isang journal, o kahit simpleng pagtanggap ng araw sa umaga bilang tanda ng isang panibagong simula. Tulad ng iyong likas na katangian bilang isang Cancer, ikaw ay may malalim na koneksyon sa iyong mga damdamin at sa mga damdamin ng iba. Ang mga relasyon ay isang sentral na bahagi ng iyong buhay, at ang iyong empatya ay nagbibigay sa iyo ng isang natatanging pananaw na magagamit mo sa araw na ito. Habang ang buwan ay patuloy na naglalakbay sa Libra, pinapalakas nito ang iyong pangangailangan para sa pagkakasundo at balanse sa mga relasyon. Dito ay matutulungan ka ng iyong matibay na kapasidad sa pag-unawa at malasakit upang malampasan ang anumang pagsubok sa iyong personal na buhay. Magiging mas malinaw ang iyong mga layunin at magkakaroon ka ng inspirasyon upang magtakda ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong mga ugnayan sa pamilya at mga kaibigan. Maaaring may mga pagkakataon na madarama mo ang pangangailangan na magtakda ng mga hangganan upang mapanatili ang iyong kapayapaan ng kalooban, at sa mga sandaling ito, mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng mga limitasyon ay hindi nangangahulugang ikaw ay hindi maaasahan, kundi ikaw ay nagbibigay halaga sa iyong sarili upang magpatuloy na maging mabuting tagapag-alaga sa iba. Sa buong araw na ito, magsisilbing gabay ang iyong likas na kakayahan sa pag-aalaga at pagpapamahal. Hindi mo lamang nais ang kapayapaan para sa iyong sarili, kundi nais mo ring ibahagi ito sa mga tao sa iyong paligid. Ipinapakita mo sa kanila kung paano maging maligaya at kontento sa mga simpleng bagay, ang tamang pangangalaga sa sarili, ang pagpapahalaga sa kasalukuyan, at ang pagtangkilik sa mga sandali ng pagtawa at saya.
Gayun din, sa bawat kilos ng kabutihan na iyong ipinapakita, ipinapalaganap mo ang enerhiya ng pag-ibig, na nagiging isang ikot ng positibong enerhiya sa iyong buhay at sa mga tao sa paligid mo. Huwag mag-atubiling maging bukas sa pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong mga simpleng galak at pagpapakita ng malasakit ay magsisilbing ilaw sa kanilang mga puso. Gayunpaman, hindi palaging madali ang landas na tinatahak mo. Minsan, ang iyong malasakit at ang iyong pagnanais na tulungan ang iba ay maaaring magdulot sa iyo ng emosyonal na pagkapagod. Laging tandaan na mahalaga ang balanse. Huwag mong kalimutan ang iyong sarili sa pagpapakita ng pagmamahal sa iba. Mahalaga na maglaan ka ng oras para sa iyong sariling kapakanan, pagsasanay sa pagninilay, paglalaan ng oras para magpahinga, at pagpapatawad sa iyong sarili kapag nararamdaman mong nauubos ang iyong enerhiya. Sa pamamagitan ng ganitong pangangalaga sa sarili, magiging mas maligaya ka at magiging mas epektibo sa iyong mga tungkulin sa mga mahal mo sa buhay. Sa ganitong paraan, matutulungan mo ang iyong sarili na manatiling matatag at positibo, at magiging mas handa ka na ibahagi ang iyong mga biyaya at pagpapala sa iba. Bago matapos ang araw, mararamdaman mong mas puno ka ng pagmamahal at kaligayahan, at ito ay magdudulot sa iyo ng higit pang lakas upang magpatuloy sa pagbibigay at pagmamahal. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-reflect sa iyong mga personal na hangarin at layunin. Habang binabaybay mo ang araw, ipagdiwang mo ang bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat maliit na tagumpay at bawat hakbang na malapit sa iyong mga pangarap. Matutulungan ka ng iyong malasakit at dedikasyon sa sarili na magtagumpay, at tiyak na mararamdaman mong ikaw ay tinutulungan ng universo upang makamtan ang iyong mga mithiin. Sa pagtatapos ng araw, ipagpasalamat ang bawat sandali ng kapayapaan at pagmamahal na iyong naranasan. Huwag kalimutan na ang buhay ay isang biyaya, at sa bawat hakbang, ikaw ay nagbibigay ng liwanag sa daan ng iba. Gayun din, tandaan mong laging maglaan ng oras para sa sarili, ipagpatuloy ang mga gawaing magbibigay sa iyo ng kasiyahan, tulad ng mga simpleng sandali ng pagmumuni-muni o mga aktibidad na magpapalakas ng iyong kalooban. Ang araw na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang pagmamahal at malasakit ay hindi lamang para sa iba, kundi pati na rin para sa iyong sarili. Pahalagahan ang iyong kaligayahan at kalusugan upang maging mas mabuting tao para sa mga tao sa iyong paligid.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.